Hello! Andito na naman kami, pila na kukuha kami ng ayuda sa San Andres Sport Complex. Ayan, nakahaba ang pila, oh guys. Ayan na, oh. Ayuda na naman ang aming i-release. Tingnan natin kung gaano kahaba ang pila dito, oh. Alas 6 pa lang ng umaga, guys. Napakahaba na ng pila ng pag-release ng ayuda. Ayan lang sa gilid lang sila naka one. Yes, guys, oh. Mamaya doon na yan sa loob. Kasi yan ang kwan.
Bukas na yung sinara.
Bukas na. <laughs> Ayun kasi ang ano, ang main gate. Mamaya pa mag ano. Taho, taho, taho kay taho. Doon ang main gate. Tapos ito ang pila. Napakahabang pila. Ayan. Marami ng pulis ang mga bantay. Yun, kahaba ang pila namin. Hanggang doon pa sa dulo yan. Yan, kuha na ng ayuda kaya. Ate, ako dyan! Ako dyan. Saglit lang, nagba-vlog pa ako. <laughs> Vlogger talaga si ate. Ayan. Ayan, kahaba, di ba? Ayan, oh, kahaba ang pila. Ayan, hanggang dun pa sa dulo. Huwag kang maingay. Dito to sa San Andres, sa Sport Complex. Nagkape ka na, te? Bili ka ng kape mo. Yan, 6 o'clock pa lang ng umaga. So, yan. Hindi pa nag-start eh. So, dito ako nakaupo. Ang pila namin dito.
Ay, mga ate, pila sa likod.
Oh.
Likod yung pila, huwag niyo pasingitin.
Walang sisingit, walang sisingit.
Walang pila sa gilid. Dito lang ang pila, walang pila sa singit.
<laughs> Ay, walang sisingit.
O siyempre, lugi naman tayo.
Oh.
Oo nga. Punta kayo sa likod, walang singit.
Ayan, o, diba?
Opo, kunyari lang po.
Ah. Kunyari lang kwentuhan, tapos yun yun.
Pero huwag kayo sana pumayag.
O, diba? Nagagalit na yung mga sinisingitan, guys. So, hanggang dito na lang ang aking vlog na ipapakita sa inyo sa araw na ito.
Stay niya. Eh, basta sila
Bye!